Hello, magandang buhay sa inyong lahat. Ayan, ang oras dito is alas 11 na ng gabi. Ayan. 12. 12. Yan. Ay, hindi makita. 11:29 pala. Ayan, pi-flex ko yung ano, binili ng amo ko kanina. Kasi yung alaga naming lalaki, sabi, bibilihan daw kami ng tsinelas. Ayan. Tinupad naman ni amo. Kasi request ng anak niyang lalaki. Ayan po, pulang-pula. Pulang-pula kay Inday. Ayan. Yan ang ano dito, yung tsinelas dito sa Kuwait. Uso na tsinelas, trending na tsinelas dito sa Kuwait, ganyan. At saka, ito kay Yaya. Yaya. Kay Yaya Minda. Yaya Minda. Ayan, itim sa kanya kasi wala namang kulay pula na size niya. Ganda, oh. Ayan. Ayan kay Yaya Minda. At hindi lang dyan nagtatapos. Mayroon din kaming, ayan, medyas. Ayan, di mawawala yung medyas. So, ayan, may medyas kami. Ayan lang. At maraming salamat.